Hello. It's raining rain. Ito na yung pechay, oh. Bilis lumaki. <laughs> Anihin na agad, oh. Masarap. Huh? Sabi ko, anihin na. Mabilis lumaki ng pechay. Kaso kailangan na yung sarap, no? Pa, oh. Ang aming pechay, malalaki na din. Ayan. Tapos, anong sili yan? Yung puking ganda. <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag doon. Talong, daing bunga. Ayan, naglumaki na. Inalis ko yung sa taas. Ayaw lumaki. Pero lumaki din pala. Ayan. Laki na, no? Sa wakas, namunga din yung pipino. Ang tagal. Ang kamatis. Tapos dito sa labas, ayan, oh. Ako, malalaki na ang mga pinya. Oh, okra, pinya, pinya. Tapos yun, yung papaya ko yan. Ayan na, ang sitaw, oh. May mga bulaklak na. Dami siguro niyan pag namunga din. Dito naman, kamuting kahoy. Sarap yan. Tapos ito naman, ampalaya. Yung ampalayang pampakbet, ampalayang panggisa, yung mahaba. Tapos, green beans, oh. Kung masipag ka magtanim, meron kang aanihin, diba? Ah, ay mga bunga niya, oh. Madami ng bunga. Yung mga bulaklak. Dami, ano? Magsasawa. Masarap yun, nilaga lang eh. Green beans. Kung anong tawag sa green beans. Mga bunga. Ang dami na, oh. Tapos yan, nabuhay na yung gabi ko. Gabing San Fernando ba yan? Sili. Sili, kamatis. Yan, marami din tayong kamatis. Pag ayan, may bunga na nga eh, oh. Ito naman, nagkaroon ng sakit. Ewan ko kung anong nangyari. Ano siya? Ayan, oh. Ganyan. Kaya ginawa ko, tinanggal ko yung talbos. Wow, ito na, madaming bunga, oh. Oh, di man ako bumibili ng binhi. Basta maganda yung is, pinipiga ko sa lupa. Lahat yan, di man nabili yan. Puro magugulang lang yan, tatanim lang. Hanggang dito na lang. Ayan, kapitbahay namin. Goodbye. Pala huli lahat.
Pag ano, ako naman magtatanim dito, si Kadyo nagtanim ng kalabasa eh. Hey, Momo. Ang aking papaya. Oops, may bunga na. Ayan. Ayan, papaya yan. Nawala yung talbos ng kamote ko dito eh. Tagal na di pa Samantalang ito eh, dami ng bunga oh. Ay, may bunga na siya oh. Wow. <laughs> Naantay na lang magbunga. Ba't kaya nasisira? Ayan. It's okay. Tara na, Momo. Let's go. Mo. Bye. Ang pinya ko naman. Ayan, nagtatago nga lang sa damo. Ang pinya. Oh, mga pinya oh. Ay sayang naman, bibili ka ng pinya, hindi mo pa itanim yung ulo. Nabubuhay naman din yun. Ayan, dami na napitas dyan. Pinutol ko. Ayan, nagsupang. <clears throat> Ayan, another siyang bunga. Malaki kaya to. Kaya ito nanilaw. Alisin natin yan. Hindi maganda yan. Hanggang dito na lang. Goodbye, goodbye. Hello, Momo. Ang lamig ng panahon. Ito naman yung una kong tinanim na pinya. Malalaki na siya. Yan, malalaki na yan. Halos mataas na yung puno. Yan, unang pinya tinanim. Dito na lang. Goodbye. Bye-bye.